Oh, mga goodness, sa isang oras ko na paghahanap ng mga shells dito sa karagatan, panis kayo sa mga nakuha ko. <laughs> Panis, may lato at may isda. O, diba? Saan ka pa? Ang lupit ng karagatan, ano? May shells, may isda, diba? Dito lang yan. Ayan, yung mga nahubasan. Ang galing. Tapos meron pa sikad-sikad, oh. Ayun, oh my goodness. Good morning, mga goodness. Hindi naman sa pagmamayabang, ano. Pagising ko, may sarili na akong karagatan, no. Wow. Ang ganda. Lawak, oh. Tapos solo-solo lang ako. <laughs> Ibenta ko kaya to, no. Buti ka, buti yung ganitong mga ano, no. Ganitong dagat, oh. Hindi ginagawa subdivision. Ako, pag nakita to ng malulupit na developer, gagawin subdivision tong hamag na to. <laughs> Palayan niya, ginawa lahat subdivision eh. Ito pa kaya, oh. Ganda. Ayun, oh, astig, oh, may sandbar dito. Ang ganda, nyeta. Uh. Galing, oh. Drawing natin. Poorman, Pordoy. <laughs> Galing. My goodness. Location check. Alis, ganda ng lugar, oh. May sandbar pa, oh. Ano to? Ganda. So, yung guys, oh, dito ako sa Calatagan. Pagkagising ko, wow, ganito agad ang bubungad, oh. Napakaganda talaga. Oh, ang haba ng ano, ng hunasan. Tawag sa amin sa Bicol, hunasan. Ay, no. Hanggang doon. Hanggang doon. Oh, pamain na lang po, pamain. <laughs> Dami. Malaking ibon siguro to, no? Tingnan mo yung mga yapak ko. Goodness. Wow. Daming Patrick. Ano? Starfish. Starry, starry night. Dami, oh. Starfish. Nakain ba to?
Tara guys, samahan niyo ako. Magmula doon, papunta doon, samahan niyo ako. Punta natin yung barko na yun, oh. Ayun, oh. Sa pamamagitan lakad lang. Di ba? Layo ko na. Wow. Wow. Ano yan? Manghuli tayo ng sinasabi nilang lukog. May lukog kaya rito? Parang wala naman. Ang galing. Ang haba ng low tide hanggang doon. Hanggang doon. My goodness. Ay no, ang galing oh. May starfish palang kulay ano. Kulay blue. Ay oh. Siguro si Patrick to, no? Patrick. Ang ginagawa mo dyan, Patrick? Sabi nila, pag ganito daw starfish, huwag hawakan. Kasi ang buong katawan daw niyan ay puro mata. Totoo kaya yun? Pero huwag na natin i-dare hawakan. Baka magka-problema tayo dyan. My goodness. So ayun guys, so andito na ako sa dulo ng tinatawag na hunasan. Kumbaga low tide, oh. Ang layo ko na, oh my goodness, oh. Ay, oh, doon pa ako nagaling sa gilid, oh. Tapos mag-isa lang ako rito, oh. Oh, di ba? Solong-solo ko yung ano. Solong-solo ko yung dagat ng Calatagan. So, manguha tayo ng ano, ng mga shells. Pag nangunguha raw sa ganito dapat, ang mata mo malinaw. Eh, punyeta. Nakakalimutan ko yung salamin ko. Ano kaya makuha ko rito, no? Tara, samahan niyo ako, ah. Ayun guys, ang galing nito, oh. Kita nyo to? Ayun, oh. Para siyang ano, ah, utak ng tao. Ang galing, oh. Ibig sabihin talaga yung dagat may buhay. Tapos nag-iisip. Kala ko pagkain na, oh. Kasi may utak, oh, ayun, oh. Ah, galing. May utak ang dagat. Dami nila, oh. Ah, galing. Kumpul-kumpul ang utak. Ayan pa, oh. Ayun, oh, bagong utak, oh. Nabubuhay, oh. Ayun. Ito, guys, kinakain to. Ang tawag nila rito ay lato ba? Subukan natin kung nakakain talaga, ah.
Oo nga. Sarap. Maalat siya. Pakita ko sa inyo na kinakain talaga. Ayan mga ka-goodness, oh. Ayan, oh, lato. Tawag dito ay, tama ba? Lato. Ayan, oh. Hmm, masarap ah. Masipag ka lang sa dagat, mabubuhay ka eh. Dahil pagkain dito eh. Ah, may, may mga utak-utak pa eh, no? Diba? Ah, galing. So, ang target natin ngayon ay manguha ng lato. Ganito. Diba? Masarap siya, maasim. Yun ang gagawin ko ngayong araw na ito ay manguha na lang ng lato. Dami! So yun guys, paalam muna, manguha tayo ng lato. Ha, ayan o. So yun guys, so nakakarami na ako ng lato oh. Ang ganda ng pagkakalotay dito sa Calatagan, no? Talaga tingnan, no? O, diba? Tapos yung mga lato, yung ganito, seafoods na to, ayan lang oh, nagkalat oh. Kaya pag nanguha ka niyan guys, pag nanguha ka niyan, huwag mo ubusin para mabuhay pa. Kasi maraming nakikinabang sa karagatan, hindi lang tayo, di ba? So kailangan pag nanguha ka niyan, huwag mo ubusin para may mauulit ka uli. Di ba? Ang dami oh. Oh, eto pinakamalupit. May pepe dito. Ayan oh. Anong tawag yan? Ayan oh, galing oh. Pepe. Ay, may ipit ka dyan. Galing oh. Ano nga tawag dyan? Nalimutan ko. Ah, clamp ba? Galing. Diba? Ang daming pakinabang ng karagatan, oh. Oh, mga goodness, sa isang oras ko na paghahanap ng mga shells dito sa karagatan, panis kayo sa mga nakuha ko. <laughs> Panis, may lato at may isda. O, diba? Saan ka pa? Ang lupit ng karagatan, ano? Sino? Tatay? Tatay? Sino? Ay, nagpa-vlog ako, oh. Bigla may tumawag, dami ko nahuli. May lato, may shells, may isda, di ba? Dito lang yan. Ayan, yung mga nahubasan. Ang galing. Tapos meron pa sikad-sikad, oh.
So ayun guys, andito tayo sa Calatagan at naghahanap-hanap ng mga seashells. At ang ating nakita ay isang napakautak. Ah, galing. Diba? Tunay na matalino ang karagatan. Alam niyo bakit? At tunay na buhay ang dagat. Alam mo bakit? Kasi may utak, oh. Diba? Buti pa ang dagat may utak. <laughs> Eh, ikaw kaya? <laughs> Ah, galing. Dapat iniingatan talaga ang dagat. Tingnan mo, ayun, oh. Patay na yan, oh, diba? Aling nabuhay uli, oh. Diba? Ang galing. Nabubuhay na uli ang dagat. At may utak pa. Ayun, oh. Ah, galing. Alam niyo ba <laughs> guys kung bakit maalat ang dagat? Kasi iniihian natin. <laughs> My goodness.